Kinumpirma ng Philippine National Police na miyembro ng Daulah Islamiyah-Maute Group ang dalawang sospek sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City na ikinamatay ng apat at ikinasugat ng limampu. Inilabas ng P N P ang pagkakilala ng mga sospek na sina Kadapi Mimbesa o alias Engineer na nakita sa C C T V na may bitbit na bag at Arsani Membisa na may mga alias na Katab at Lapitos at may warrant of arrest sa kasong murder noong twenty twenty-two. Ang deskripsyon ng mga ito ay base na rin sa pahayag ng mga testigo at kuha ng C C T V sa labas ng paaralan.
Sighted po sila na mga around na six twenty-seven papunta na po sa M S U Gymnasium. Uh, but then uh, nakita din po sila yung dalawang P O Is natin ng uh, mga around seven na papasok na po sa M S U at lahat po yan ay nakita po natin doon po sa mas uh, pina-enhance po natin na C C T V footages. At bago po nangyari yung uh, pagsabog ay nakita po sila itong dalawa nating P O Is na papalabas ng M S U at uh, yung mismong yung isang uh, P O I po natin ay uh, it appears na tumawag po siya at ginamit yung cellphone niya that might have triggered po itong uh, pagsabog po at immediately ay umalis po kaagad-agad sila ng, ng, uh, ng uh, M S U.
Inihahanda na ng P N P ang mga kaukulang kaso na isasampa laban sa mga sospek. Pitong bomb threat ang napaulat kahapon sa Metro Manila at Calabarzon, pawang sa mga government offices gaya ng NEDA, DOLE, D I L G at National Museum.
Investigation, may ina-identify pa rin po sila maliban dito sa dalawang P O I na magpinsan ay uh, mga
Pero negatibo lahat ng respondehan ng pulisya. Sa email, ipinadala ang bomb threat mula umano sa isang abogadong Hapon na si Takahiro Karasawa. Nakasaad na may itinanim siyang high-performance bombs sa ilang gusali sa Metro Manila. Sabi ng P N P, hindi ito ang unang beses na kumalat ang email at galing umano sa labas ng bansa ang nagpakalat nito.
Uh, last September and October ay meron din po nga kumalat na ganitong mga email at uh, inimbestigahan na po ito ng uh, A C G at ngayon nga po ay uh, siguro because of what happened sa, sa Marawi ay gustong sakyan itong mga pangyayari na ito. Nakipag-coordinate na po sila sa ating uh, foreign counterparts to trace po yung origin ng, uh, ng uh, email po na ito. Like I said, hindi lamang po ito sa Pilipinas kumalat, sir. Kumalat din po ito sa Taiwan, kumalat din po ito sa China, kumalat din po ito sa South Korea using the same name po na nagpakilalang uh, Japanese lawyer na si Takiro Kawasaka.
Paalala naman ng P N P sa publiko na labag sa batas ang pagpapakalat ng bomb threat at may parusang hanggang limang taong pagkakakulong at multang aabot sa forty thousand pesos. Una nang itinaas ang heightened alert sa N C R kasunod ng pambobomba sa M S U. Naka-alerto rin ang mga L G U.
Kailangan natin na uh, magbantay mabuti, siguraduhin na kung ano mang mga uh, suspicious activities na nakikita ay ma-report at uh, agad-agad aksyon na ng kapulisan.
Patrick De Jesus para sa Bayan.